Good morning. Kanina pa akong gising alas sais. Malakas ang ulan.
Kita ka mag-video-video ka.
Ayan.
Oo nga, ang lakas ng ulan.
Ah.
Sige na.
Ito, kung ilang-ilang buwan na umalis yung isa, ganon din ang buwan na dito to sa kanila.
Yan.
Oh.
Hindi ko alam. Akala ko sa amin yan.
Oh. Ah. Oh. Kala mo lang.
Walang hiya ka talaga.
<laughs> Kagigising lang. Bye-bye. <laughs> Nag-ano kasi, <laughs> nagbara kasi doon sa, ano, sa likod. Kailangan kong i-pump. Ngayon, naghahanap na ako nito. Ay, hindi ko na makita. Ayun, naalala ko yung isa. Hiniram pala to dati. Ayan. <laughs> Wow, ang ganda ng clouds, bye! Ay, oh. Parang ano, likod ng dragon. <laughs> Siya, parang likod ng dragon, oh. Oh, siya. Diba? Likod ng dragon. Ang, ang araw is nandoon. Nandoon sa kabila. Yan. Yan, ang ganda ng ano, oh. Oh, ganda ng langit. Ang ganda ng clouds. Pero maya, maya-maya mag-uulan naman to. Hay, nako. I, i-ano ko muna doon. So, hindi masyadong malamig kaya wala akong balabal sa ulo. At saka, yun. Ano ko. May nag-i-stock kasi doon. Kaya kailangan kong inap. Hoy. Hi. Mga ibon. Lang. Ito kasi. Kwarto yan ni Tanda. Kwarto yan ng amo ko ito. Kaya maingat tayo. Hindi tayo masyadong mag-iingay. Ang laki ng mukha ko din eh. Ipapump natin kasi ang tubig. Ay, naku. Ayan, paunti-unti na siya.
Malakas kasi ang ulan kanina. So, inano ko siya. Winalis ko hanggang dito. Eh, lahat dyan, ano ng mga ibon eh. Pinag-iputan ng ibon. Yan mga ibon. Kaya yung mga ipot nila, pagwalis ko, dumiretso dito, eh, nagbara. Ah, kasalanan ko pa. <laughs> So, dyan lang muna yan. Bye.